Nagpaalam nga ba talaga para daw magpahinga muna kayong dalawa o para balikan yung naging pahinga niya? Sabi nila, first love never dies. Pero hindi naman ikaw yung first love niya. Pero siya yung first love mo. Siya yung una mo sa lahat. Kaya akala mo, kayo na talaga. Pero yung masakit, yung hindi niya sinabi na ayaw na niya. Nahuli mo na lang dahil nakita mo sila. Nakakalungkot dahil bakit kailangan niya pang magsinungaling para lang hindi na kayo magsama. When you think of love, do you think of pain? Ika nga sa isang kanta, why do people fall in love and then end up crying? Bakit yung yakap niya na yun sa'yo ay nangangahulugang paalam? Why does gladness become sadness? Bakit ang daling tapusin lahat ng iningatan mong buuhin? Bakit ang dali lang sa kanya na magpaalam kahit mahal na mahal mo pa siya? Mahirap magpretend na wala kang alam. Mahirap magtago ng nararamdaman, lalo na't ikaw parati yung nasasaktan. Nagpaalam siya para daw magpahinga muna kayong dalawa. Pero binalikan lang pala niya. Pero binalikan lang pala niya yung naging pahinga niya. Yung akala mo, ikaw. Yung akala mo, sigurado na siya sa inyong dalawa. Pero wala pala talagang makakatumbas sa pagmamahal niya para sa first love niya. Mahirap magpaalam, mahirap bitawan ang pangakong walang iwanan. Pero some goodbyes will set you free.
You don't learn to unlove them. Instead, you learn to love yourself more. Because every pain gives us a lesson, and every lesson changes a person. And one day, you will meet someone who will understand your story and protect you. Because they don't want you to suffer the same pain again. Ito po ang inyong Hugot Babe, Sugar Dolly. At laging tandaan, Wild Babes, that in this world full of nakakapagod na relasyon, remember na darating din yung iyong pahinga. Puhon. This is Emotions Going Wild. On your number one oh three point one, this is Wild F M.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions going wild.
Wild F M.